Tingnan nyo katambayers, itong dulo ng screw, yan oh. Humaba na yung meat thread. Kanina isinagad ko yan dyan nung ikinabit ko para hindi lumaban, di ba? Isinagad ko yan diyan. Nung may kabit ko na ngayon, nung pagbomba ngayon, yan oh, binomba oh. Kusa siyang lumabas. Ibig sabihin, self-adjuster siya. Adjusting, yan oh. Kaya nag-i-stack up ang preno. Ayan. Yun lang, ito lang naging problema. Ito may piston ito eh. Ayan oh. Ayan. Ito ang problema mga katambayers. Butas. Ng butas. Ayan. Ayan. Ito na may lock. Pinakang ano niya. Pihit. Para mag-lock. Yan. Yun. Ganyan. Yun. Tapos meron pa ito isang spring dito. Madali lang mga katambayers. Kung ano, para matandaan mo, pipicture mo lang. Picture lang para hindi malimutan kung saan mo tinanggal. Ayan mga katambayers, at tuloy na natin ulit. Sa ilalim ito eh. Yung itali para manghila. Close.
Lamay natin. Okay. Kulot tayo mga katambayers. Ayun. Yan. Kabit na lahat mga katambayers. Ah, ito pa pala isa. Ito pa. Kabit natin dito. Paypayang konti. Kabit na. Ayan o. Ayan o, yung spring o. Ayan. Ito. Yan. Tapos yan o. Kailangan suwak yan. Tapos nakasagad siya para hindi magatakan. Yan naman o, yung automatic adjustment. Pag inano ang preno, kusa na siya mag-adjust niyan. Ayan. Yun na lang spring sa ibabaw ang ilalagay ko. Okay mga katambayers. Continue ulit. Okay mga katambayers. Isa na lang. Isang spring na lang ating ilalagay. Ito. Ito na may tanda ko kasi may picture din naman ako. Kahit alam kong kung sa ikakabit, pinipicturean ko siya. Ito dito. Tapos ito dito sa kabila. Ganyan lang mga katambayers. Ba, matigas. Tapos din pala ito. Yun. <laughs> Tumalsik pa. Bihira tayo magtanggal dito mga katambayers eh. Hindi natin kabisado yung mga teknik na yan. Mga pinagbabawal na teknik ba?
Ganyan lang yan. Ayun. Malbog. <laughs> Aba. Yan ang kahirapan pag solo ka mga katambayers. Okay. Ayan mga katambayers. Kabit na natin ulit. Uy. Ingat-ingat lang at baka lumabas ang piston. Kasi yung may piston ay pag kamalit lumabas, mahirap ilagay. Bago pa man din yan. Yung magagawa, solo tayo eh. Kunti na lang. Ayun mga katambayers. May salpak. Okay. Ganyan lang. Tapos ibabalik natin yung brake drum. Kunting punas din. Linis. Ayos na mga katambayers. Oh. Check, double check. This one, okay. Adjustment. Dito may yung kanyang, oh, ayos naman. Ito. Yung sa kanyang handbrake, ayos. Ito, spring dito, okay. Pinlock. Handle. Humahawak, okay naman din. Ayun. Okay mga katambayers. Ito na lang. Ayos mga katambayers. Ayun, ating bobombahin yan. Oh. Ayun o, para umadjust siya. Bobombahin natin. Simple lang mga katambayers. Lagay natin. Lagay natin ang ano para hindi lumabas. Pagbomba.
Dalwahin natin. Ah, dapat pala yan natin. Patulong tayo. I-blade. Pag-blade natin, ating sasahuran ito. Okay mga katambayers, bi-blade na natin. Maghahanap tayo ng kasama. Taga bomba. Yan, okay na mga katambayers. Na-blade na rin. Tingnan nyo katambayers itong dulo ng screw. Yan, oh. Humaba na yung meat thread. Kanina isinagad ko yan dyan nung ikinabit ko para hindi lumaban, di ba? Isinagad ko yan diyan. Nung may kabit ko na ngayon, nung pagbomba ngayon, yan oh, binomba oh. Kusa siyang lumabas. Ibig sabihin, self-adjuster siya. Adjusting, yan oh. Kaya yun na, okay na. Bago na ito. Bago na ito. Yan oh, tama naman yung mga pagkakabit. Pinicturean ko rin yan eh, bago tanggalin na yan oh. Ayos yan, yung spring doon sa loob. Saka ito, spring doon sa baba. Ayan oh. Ito. Ayan. Saka ito. Yan lang naman mga component niya, mga katambayers. Yan oh. Sinahuran ko nung mag-blade para hindi kumalat ang fluid. Ayan oh. Konting linis na lang yan para makita kung may leak o hindi. Linisin ko. Okay, babalik ko na ito mga katambayers. Ayos naman ang ikot niya. Okay mga katambayers. Thank you for watching. Yun lang mga katambayers, at sana ay nagkaroon kayo ng konting idea sa mga nag-i-stock up ang preno. Ayan. Yun lang, ito lang naging problema. Ito may piston ito eh. Ayan o. Ayan. Ito ang problema mga katambayers. Thank you.